Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nakaraan tinalakay natin ang pagkaputol ng revelasyon sa Propeta sallallahu alaihi wasallam tapos babalik na naman. So nangyari ito sa Propeta sallallahu alaihi wasallam hanggat sa bumalik sa kanya si Jibril alayhi salam. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam napamahal na sa kanya na mag-isa, na malayo sa kanyang mga tao, sumasamba siya mag-isa sa Allah subhanahu wa ta'ala doon sa bundok, sa may kuweba, kasi ayaw niya talaga makita yung gumagawa ng mga shirk at kasalanan. Thumma fatara al-wahi anni fatratan, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith na naisalaysay ni Abi Salama bin Abdurrahman, qala akhbarani Jabir bin Abdullah annahu sami'a Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, binalitaan ako ni Jabir bin Abdullah na narinig ko ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na sabi niya, minsan napuputol sa akin ang revelasyon, fabayna ana amshi, at habang ako ay naglalakad, sami'tu sawtan minas sama, nakarinig ako ng boses sa taas. Farafa'tu basari qibala sama, at napatingin ako, napataas ko yung mata ko sa taas, at nakita ko, sabi niya, faidal malaku ladhi ja'ani bihra'in qa'idun 'ala al-kursiyyi bayna as-sama'i wal ard. At meron ako nakitang anghel na nakaupo sa isang upuan sa pagitan ng langit at lupa. Fajusi'tu minhu hatta hawaitu ila al-ard, at takot ako sa kanya at ako ay napababa sa lupa. Fajusi'tu ahli faqultu zammiluni zammiluni zammiluni. So natakot siya at bumalik siya sa kanyang pamilya at nagutos siya na kumutan niyo ako. At sabi ni Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah, thumma amara Allah subhanahu wa ta'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-ayati an yundira qaumahu wa yad'uhum ila Allah. So ito na po yung unang revelasyon naman na, kasi ang unang revelasyon sa propeta sallallahu alaihi wasallam ay inutusan siyang bumasa at makilala ang kanyang Panginoon. Pangalawang revelasyon sa kanya, ito na yung unang da'wa niya na ipapalaganap na niya yung tauhid. So inutusan na siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na iparating mo na sa mga tao mo, anyayahan mo na sila sa pagsamba sa kanya. Magkaiba ito dun sa una-una. And thumma wa yad'u ila Allah fashamma Rasul sallallahu alaihi wasallam an saqit taklifi wa qama fi ta'ati Allah subhanahu thumma atamma qiyamahu yad'u ila Allah subhanahu wa ta'ala al-kabir was-saghir wal-hurr wal-'abda wal-rijala wan-nisa wal-aswad wal-ahmar. So nag-start na siyang magda'wa, yung mga maitim, yung maputi, yung mga lalaki at babae, at mga matanda at bata, nag-start na siyang magda'wa para sa kanila. Kaya nga sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashira wa nadira walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. So hindi ka namin ipinadala, Muhammad, maliban sa pangkalahatan sa lahat ng tao na isang nagbabalita na magandang balita na pag nagawa niyo ito ay kayo tao ng paraiso, wa nadira, pag ito naman ay nagawa niyo ay mapupunta ka sa impyerno, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, ngunit ang karamihan sa mga tao ay hindi nila alam ang bagay na to. At sabi rin ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, at hindi ka namin ipinadala ya Muhammad maliban habag sa lahat ng sanlibutan.
So, ganyan po yung start ng da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Inutusan na siya magda'wa, galing siya sa Gari Hira, pag alis na doon, ay inutusan niya ng Allah subhanahu wa ta'ala na ipalaganap ng tauhid at pagsamba sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito, merong mga uri ang da'wa. Ang da'wa, taksimu da'wati fi hayati Rasul sallallahu alaihi wasallam ila qismain, nahahati ang da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa dalawang hati. Una, Makkiya at saka Madaniya. Una, Makkiya, yung da'wa niya sa Makkah. Pangalawa, yung da'wa niya sa Madina. Wal Makkiyatu tanqasimu ila qismain, at ang da'wa niya sa Makkah inahati naman sa dalawa. Sirriyatun wastamarrat thalatha sanawat. Yung da'wa niya sa Makkah ay mayroong palihim at umabot ito ng 3 taon. Wa jahriyati bil lisani faqat duna qitalin. At pangalawa ay hayag na hindi kailangan ng pakikidigma, hindi kailangan ng pakikibaka dito. Wa kanat min bidayati as-sana ar-rabi'ati lil bi'thati hatta al-hijrati ila al-Madina. So nagsimula ito sa pagsisimula po ng 4 na taon mula nung siya ay maging ganap na propeta hanggang sa siya ay lumikas patungo sa Madina. Ito po yung hayag, lantaran po na da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So yung pangalawa na uri ng da'wa niya sa Makkah is lantaran pero walang labanan, walang jihad, walang patay, walang pagkikibaka sa time na yan. So dito papasok na tayo sa da'wa Assyria, sa pagsisimula po ng da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So nag-start ang da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Unang dinawa niya yung mga taong kakilala lamang niya, yung dinawa niya ang kanyang asawa na si Khadija radiyallahu anha, at ang kanilang mga anak, at ang kanyang pinsan na si Ali radiyallahu anhu, at kanyang mga alipin na si Zaid bin al-Haritha, at ang kanyang best friend na si Abu Bakar radiyallahu anhu, at iba pa na mga kabataan at mga kamag-anak ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So mayroon sa kanila ang nagmuslim sa kanyang da'wa na pasikrito. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastami'u bihim wa yurshiduhum ila ad-dini mutakhaffiyan. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam nagdada'wa sa kanila ng patago. So yan po yung da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanila, at susunod din sila, abangan yung karugtong nito. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.